Mga kasayan, meron lang tayong sasagutin na katanungan. Basahin mo, kasayan, at shoutout mo na rin.
Shout out kay El Jofat ni 4, ano? 4MN. Kasayan, tanong ko lang kasi ginawa ko yang kanina. Kasayan, umilaw naman siya kaso lahat, kaso pag signal pakanan naging hazard. Bali matagal matagal na to nakabitan ng hazard, kasayan. Baka nagkamali ako sa harap, kasayan. Nagputol naman ako sa ibaba banda. Bali kasayan, stock wire pato signal light ko. May mga terminal baka sa ibabaw magputol, ibabaw ng terminal. Salamat kasayan, sana masagot. Nakaapat na LED na rin ako nilagay.
Ito siya kasayan ha. Ito yung <clears throat> apat na LED. Ang pinaglagay natin ito kasayan, Euro Racing 110. Ito siya, mag-hazard tayo ha. Ito yung hazard niya. Ito yung hazard niya, tapos ikutan mo sa likod. Yan siya kasayan, ayan yung, ano, yung hazard niya. Ayan siya. Tapos magsisignal light tayo. Kaliwa. Ito yung fixed mode na tinatawag. Ito yung request natin eh. <clears throat> Signal light. Meron?
Signal light meron to.
Kabila. Fixed mode. Nakahinto yung isa-isa nagsisignal. Tapos ikutan mo sa harapan. Yan lahat, naka-LED lahat yan kasayan na naka-fixed mode yan ha. Euro Racing 110 na wala tayong pinalitan. Pero ang gumaya sa ginawa natin na to ay XRM 125. Kaparehas din siya ng XRM 110 kung paano ilalagay. Yamaha Sight, XRM 110, Yamaha YTX. Mga pare-parehas na ilalagay nyo pagka ganito. Motorstar 125. Ganito yung kailangan gawin pagka yung maglalagay kayo ng mga fixed mode o double contact signal light. Ito siya wa. Unang-una, tingnan nyo yung indicator nyo. Ito yung ating indicator ha. Ito yung unang-una natin kailangan yung indicator. Ito siya. Ito yung tinatawag na signal light indicator. Pag nag-hazard tayo, ayan, dalawa siya. Ibig sabihin may positive negative yan. Dalawa yung ano niya, yung naka double indicator siya. Ngayon, ang XRM 110, XRM 125, Yamaha Sight, mga single indicator lang. Punta tayo dito sa kabila. Ito. Siya kasayan ha. Ito, tutok sa indicator.
Be careful when you drive.
Ayan, single lang siya, hindi siya nakahiwalay. Pag nag-signal light tayo dyan,
Turn left.
Ayan siya, yan ang iilaw. Pag nag-signal tayo sa kanan, Yan din ang iilaw.
Turn right.
Ngayon kasayan, pag nag-hazard tayo, pag ito wala tong hazard eh.
Turn left.
Pag mag-hazard ka, dapat iilaw din siya. Nakakatulad yun.
Ito, wala tong hazard kasi naka ano, ano. Ngayon, para mapasabay mo yung hazard nito, kailangan mo ng dalawang diode. Meron pala tayo rito. Yan na.
Be careful when you drive.
Ito siya kasayan ha. Ito yung LED natin. Ayan. Apat na LED. Pati sa likod, yan. Ito yung kulay niya. Nakita ba yung kulay sa ano?
Blue green.
Blue green, yan. Yan ang blue green ha. Pati sa likod, blue green tang ginawa natin dyan na LED. Si-signal tayo.
Turn left. Turn right.
Siya, double contact siya ba?
Turn left.
Kasi hindi siya pwedeng i-hazard pagka may alarm eh.
Turn right.
Hindi alam ng, pag hinazard mo, turn right, turn right lang yung gagawin niya. Ngayon, pupunta tayo rito. Kasi ito walang indicator, punta tayo kay Yamaha Sight.
Please make your alarm system.
Ito siya. Ito yung pinakapaliwanag dyan. So muna natin at hindi nagagamit si Yamaha Sight. So ano ah, ito siya ba? Ito yung indicator niya. Ayan, single indicator. Ayan na, signal tayo. Okay, signal light. Diba? Kanan. Tapos, naka ano to ah, naka ganon din to. Double contact. Naka double contact tayo dyan. Ayan na, double contact at tingnan mo sa may likuran. Signal tayo. Kabila. O, tapos pag nag-hazard tayo, pansinin nyo ha. May signal light, signal light. Tapos pagka tayo nag-hazard, iilaw pa rin siya. Ayan siya. Yan, iilaw pa rin siya. Ibig sabihin kasi ito, naka-modified na to. Nabago na natin yung ano niya, naka-modified na yung signal light niyan. Ito yon. Ganito yung ginawa natin dyan. Ito. Yung dati niyang signal light, kailangan mo lagyan ng dalawang diode. Dalawang diode na yan, nakalagay dito yung isa. Itong isa, ilalagay mo sa negative, tapos ito sa signal light sa kaliwa at signal light sa kanan. Para pag nag-hazard ka, gagana rin siya. Tapos, kailangan mo rin ito. Magpalit ng adjustable flasher relay. Okay, balik na tayo rito.
Kasi kasayan, kailangan to unang-una, yan yung double indicator, naka-double na siya, meron na siyang negative para hindi tumawid yung ano, hindi makatawid yung linya sa kabila para hindi siya mag-hazard. Tapos ngayon, yung pag okay na to, may indicator na, kailangan naman natin ng peanut bulb sa likod. Si Yamaha Sight, may peanut bulb din yun. Ito yung signal light ha. Ito. Etong sinuksukan nyo rito, sinuksok nyo siya. Paglagay nyo sa kanya nito, paglagay nyo ano, kailangan nyo siyang ilagay. Ito. Tutok mo nga dito kung kita yung wire. Ay, ito, halimbawa, ito yung wire natin ha. Ayan, nakasarado pa yung ano natin. Yan, ito yung wire natin ha. Yung signal light sa kabila, orange. Sa kaliwa, orange. Ilalagay nyo to sa orange at ilalagay nyo to sa green. Orange saka green yung paglalagay nyo. Tapos signal light sa kanan, lalagay nyo sa light blue at saka sa ano, sa green. Ibig sabihin kasi tag-isa sila. Lalagyan nyo ng tag-isa nito. Para pagka nag-signal kayo, hindi siya mag-hazard. Kasi masyado nang magaan yung load dyan eh. Masyado nang magaan yung load. Kung ganito yung gagawin nyo, okay na okay, wala nang pinalitan. Pati yung signal light, ito. Signal light ng relay natin. Flasher relay. Ano, flasher relay natin. Wala, hindi pa rin pinalitan, stock pa rin yan. XRM 125, XRM 110, Yamaha Sight. Kailangan nyo magpalit nito. Yan. Adjustable flasher relay para maano nyo yung blink. Mai-adjust nyo yung blink niya. Tapos, dalawang diode. Dalawang diode kasi na kailangan yung dalawang diode ha. Yung dito sa harap. Para maging ganito na rin yung kakalabasan niya. Para pag nag-hazard kayo, sasabay na rin yung ano nyo. Dapat dalawa silang maano, dalawa silang iilaw. Ayan ang ano dyan. Yan yung pinaka-diskarte yan. Siyempre, baka mamaya sabihin nyo, palpak naman pala. Kasi depende sa motor na pinaglalagyan. Tulad ganito, XRM 110, kita nyo naman yung ano natin, yung
Be careful when you drive.
kita nyo naman yung ginawa natin na double contact, harap, harap likod niya. Oh.
Turn right.
Ayan siya, oh. Ayan siya kasayan ha. Yung sa may, ano, sa may sa harapan.
Turn left.
Yan, para yan, kita yan, no? Indicator niya. Gagana yan.
Turn right.
Eto kasi, hindi tayo naglagay dito ng ano, hindi tayo naglagay ng double indicator dito.
Turn right. Turn left.
Kasi pansinin niyo siya, pag pinatay ko tong ilaw, sa gitna, ano yung sa gitna. Yan, nakapatay yung ilaw, ano. Oh.
Turn left.
Normal yung signal light niya. Ah, naka-normal siya, wa. Oh.
Turn right.
Pati sa likod, normal din siya. Tingnan mo sa likod.
Turn right.
Ayan, oh.
Okay, normal lang yung ano natin ha. Normal lang yung nasa likod natin na signal light oh.
Turn left.
Ibig sabihin, apat pa rin yan na ano. Apat pa rin na ganito yan oh. Tapos naglagay tayo ng Eagle Eye. Eagle Eye ang nilagay natin. Ituturo ko rin sa inyo pag naglagay tayo dito sa ano. Pag naglagay tayo sa doon sa may Motorstar 125. Yan siya. Pag binuhay na natin siya, ayan na yung park light natin na. Ayan na, buhay na siya.
Turn left. Turn right.
O, ito yung pinaka-forma niya kasayan ha. Ito na yung pinaka-forma natin ha. Dalawa nito.
Please make your alarm system.
Dalawa nito, signal light sa kaliwa, nakakabit siya. Signal light sa kanan, nakakabit din siya. Tapos diode sa XRM 125 ba. Kung double yung indicator nyo na ganito, kung double na siya ba, kung dalawa na yung ganito, di nyo na kailangan pang maglagay ng diode. Okay na yon. Pare ang ilalagay nyo na lang yung ganito. Dalawang peanut bulb yung ilalagay niya. Tapos pagka hindi siya gumana, hindi kinaya nito, saka kayo magpalit nito. Ito sa XRM 110, XRM 125, Yamaha Sight, automatic magpapalit ito eh. Pero sa ibang motor, katulad nito, hindi siya nagpalit. Kaya dito napakadali. Paglagay natin ng apat na T10, umokay na kaagad siya. Sana nakatulong to sa ating kasayan at nasagot ko yung kanyang katanungan. Para hindi naman nila sabihin na palpak yung gawa natin kasi depende sa motor na paglalagyan katulad nito. Ito yung tinatawag natin na fixed mode. Ayan siya. Hanggang dito lang mga kasayan. Salamat sa panonood.